O kaya pa rin po nagpapalikat. Okay. Isang, isang, isang taon na po kami dito, hindi pa rin po sila nag-aalisan. Upo uh, nga, upo uh, nga. Uh, uh. <laughs> <laughs> kaya isang, ayaw, po na. So, from the left corner. Ito si Paul, nawawala. Ito, <laughs> <laughs> ayun na po sa... Ayun na po, masaya na po ang na po sila. <laughs> May hihiya siya, promise. Oh, Tumano tayo sa isang... Eto na po media. Po media pero dahil maganda tayo. Ano ito po? Ano ito sa akin. sa O, ka nila. Maglalakas tayo, hindi na Sige lang. Sige naman. Hintay naman, humarap dito kayo. Huwag naman ay, okay, yung ano yun? Oo, kanina pa yung namin eh. Wait, wait, wait. Kasi ko tayo masya. Sabi lang yun. Wait lang, wait lang, guys. Nagkasalita, wait. wait lang. Kasi isa rin yan Ano? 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 So ano ba, ano ba talaga ang desisyon mo? Nagugulang yeah. so, so, sa ka naman eh. Oo, makakabot ang Oo, ko na nga ito mo tayo, Ay, tayo. Ay. Ay, no. Ay, na bigyan kita lang sa linggo. Ito mo na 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 sa linggo. sa linggo. Ko para ka na rin na de-crown sa akin. Oo, sige, harap mo na sa dito ang bigaw sila. Para ka na rin po na de-crown nun sa pagiging Miss Universe, mawin ako o sa'yo ng girlfriend mo. Ano ayos lang ba, pa, Paul? Hindi. <laughs> <laughs> Ay, yun tayo, sa gusto mo, Kate? Ayan, Kate. Sige mo ah. na ikaw. Iyong, suma ko ah, Kay. mo na ah, o. Alam mo, sa Pero, talaga yung ano... gusto mo, kasi pag ako nagmaaal, seryoso ko. Ah, seryoso ka lang! Oh my God! na! na na! At yan ang mga kalimbalita dito sa kinta. Maraming salamat sa panonood. At sige, ito sa Bicla reporting para sa mga broken bones.